I'm stuck on you and down deep in my soul that I just can't. On my way,
Naniniwala kang isa kang kristal.
needing a friend, be with you till the end.
Matanggal yung salamin.
On my way.
Tuwid, bebe. Kasi broken family nga po.
Kung sa pagtulong ng usapan ko, yan oli sa kalam.
Yo, yo, yo! Yo, magandang umaga. Magandang magandang umaga mga kanoli. At bago yan, salamat muli kay Binsword. Yun, oh. Binsword. Dumadami na ang pa-t-shirt sa akin ni Binsword. Grabe, maraming maraming salamat. Hindi ako nakapaglaba. Hindi ko pa sana susuotin to. Hindi ko sana susuotin yan dito sa sa pang dito ba sa site. Yung sana yung may okasyon. Kaya lang ito. Ayun yung labahan ko. Ito yan, may design sa likod. Ito po pala yung yung para sa gripo na na-report ko na rin naman to kay kay Kuya Franz. Yung lahat ng nagastos kasi pinadala niya noon 12,000. Yan. Yan yung mga nagastos, gripo, tubo, gas, ng makina, labor, ulam. Ayan, charge sa GCash 8,780. So ang natira 3,240. Yan. 3,240. Kasi yung sabi ko doon sa vlog ko, dito na lang kumuha ng materyales sa kina Chinchin at babayaran ko na lang para at least hindi na hassle kasi simento lang naman, tapos kaunting simento lang naman, kaya kaunting buhangin, graba. So bayaran po natin ng yun, ng 2,000 yung nakuha natin materyales dito. So itong 2,000 mapupunta na to sa dito sa pabahay project kay Chinchin. At itong natitira na 1,240, ang sabi ni Kuya Franz ay sa pagkain na lang daw dito, ulam sa sa team. Ayan, salamat Kuya Franz. Maraming maraming salamat. Ito Kuya Franz, bali ibili na lang to ng ng bigas na 25 kilos. Ayan. Kasi yan, 2 kilos na lang yata yan. So pabibili natin to kay Vince.
And it's California.
Yan. 1,250.
Alright.
Yun.
Oo, kuya.
Yo! Ayan si Ate Bidang. May sadya rin ako kay Ate Bidang. Yun.
Ayan si Ate Bidang, may sadya ko sa kanya. Ano? Tingnan ko yung kambing.
Kambing. Wala man ng kambing.
Di ba may binibenta?
Ay, doon may kambing.
O, tingnan natin. Tingin lang tayo kung magkasundo.
May anak na yun.
Ah?
May anak.
Di ko magkasundo nga. Ayan si Mali Arnel. Di ba may binibenta na nakaraan? O, tingnan natin. Ayan po. Ganun bahay ito, te. Kapatid mo yan.
Hindi na yan. Yan na sa kabila.
Ayun na yun. Ano na yan? Wala na. Pwedeng baraks ah, no? Dindingan lang ng kaunti.
Tambay.
<laughs> Oo. Yan pala yan. Kaya may bago na. Ayan, Ate Bidang. Ayan kanyang gripo.
Sige, bibili daw to ng kambing. Ha? May nabili, may na ano na siguro. May nakabili na. Sana?
<laughs> Bahay ni Ate Bidang. Oh. Ayan. Ang cute ng pusa. Ang cute ah. Ano pangalan yan?
Mingming.
Mingming?
Pang ano kuya, pang tawoy sa asawa ahas.
Oo.
Para walang pumasok.
Ang ganda.
Kasi may nakuha na kasi dyan nung nakaraan.
Oh. Wala na. Wala na daw.
Wala kuya, binenta na daw.
Saan yung sinasabi niya?
Dito sa kabila. Ano na din.
Tingnan natin. Tingnan natin. Alright. Tayo rito.
Ayun, kambing.
<laughs> Oo nga, no? Ayan. Mukha kami sa kabila. Parang malungkot ka, Ate Bidang.
Sabi ko kasing labahan.
Ah, dami mong labahan.
Wala akong kasama.
Kasama magbomba. Mahirap yung problema mo.
Paros! Pabilin daw yung kambing mo.
Ah, wala na. Naunahan na. Ah, kagabi palang binayaran.
Magkano benta nyo, Tisana? Ha? 2.5? Wala na iba rito? Ha?
Tang Victor, yung kambing mo daw. Tang Victor! Bakain ko na sa kambing mo.
Oh, may nagpapa ano ng kambing. Ah, wala, walang confirm.
Kambing mo daw.
May naghahanap kasi ng kambing. Yan. Si Ate Bidang may naglist
Needed
sa barangay daw yan. Ma'am, mag-hi muna kayo, ma'am. Sa vlog ko.
be with you till the end. Mighty glad you stayed.
Ano pangalan niyo, ma'am?
Bernadette po.
Si Ate Bernadette kayo, ma'am.
Crystalline po.
Pinsan ko, kuya.
Ha?
Crystalline.
Crystalline?
Yes po.
Ano yung pinsan mo? Yan dalawa.
On you. Been a fool to
Crystalline.
Crystalline, taga saan nga Crystalline?
Taga dyan lang po sa may ano.
Ngaran mo, be.
Ha?
Malapit sa resort
Hindi sa may.
on my way.
po.
Malapit.
Opo.
Yan na sila.
Naniniwala kang isa kang kristal?
<laughs> Yes po.
<laughs> Bakit?
Wait around for a man like me.
<laughs> Nakikita niyo naman.
<laughs>
Mighty glad you
Amo! Amo talaga. Bakit naniniwala ako?
Birthday niya. Ano na dyan, birthday niya?
Nag-aaral ka?
Nag-stop po. Magpapasok naman po next school year.
Ano natapos mo?
Ano po ako. Hindi ko po natapos.
College na yan.
Nag-educ po ako social studies sa HTC po.
Ah, di mo natapos, ilang year na lang sana?
Ano pa lang, wala pang sem.
Hindi ko nga po natapos yung first sem.
Ah, bali mag-enroll ka na lang ulit.
Tapos, mag-enroll po ulit sa CSPC.
Kasi hanggang 19 years old ang
Nursing po.
Ano pinagkakaabalahan mo ngayon?
total lang eh. For record lang, lagay mo na yung Oh, anak ko.
Wala po. Tinutulungan po si mama. <laughs>
Ah, ay ito mama mo.
Opo.
Di halata, para kayo magkapatid. Te, para kayo magkapatid.
Maliit lang ako.
Kaya pala masama tingin sa akin eh.
Ay!
<laughs> Crystalline. Ang ganda ng pangalan mo.
Yes po. Thank you po.
Oo. Lechon. Te, bakit Crystalline yung pangalan niya?
Ngayon gusto kong pangalan niya eh.
Unique ang pangalan mo. Ngayon lang ako nakaano ng pangalan na Crystalline. Naka-encounter.
Crystal sana kaya nag ako.
Ilan taon ka na?
18 po. Magna 19 ngayong February.
Ah, magna 19.
15.
Ano ang kaligayahan mo sa buhay mo?
Ano ko sa'yo, anak mo yun?
Mas maganda yung on the spot.
Malibog pagdakit.
Ano yung kaligayahan mo sa buhay?
Wala, nakafocus po ako ngayon sa sarili ko po.
Ang kalungkutan.
Classmate mo, di ba si...
Kakagaling lang po sa breakup.
All this time, someday you need.
Ay!
Kuya, classmate niya si...
<laughs>
Kagaling lang daw sa break up.
Kabatch ko po.
Kagaling mo lang sa breakup?
Yes po.
Pwede malaman paano nangyari. O di naman natin papangalanan eh. Ano nangyari? Ilang taon kayo?
Nag 1 year and 3 months po.
Ano nangyari?
<laughs>
Paiiyakin yata uli ah.
Wala. Ayoko sabihin.
Wala na lang ganun.
Aba, ako po yung nakipag-break.
Ikaw ang sumuko?
Yes po.
Ah. Ganun ba? Pwedeng matanggal yung salamin.
On my way, needing a friend.
O, di ba kuya, maganda pinsan ko.
<laughs> Ba't lagi kayo na maganda?
Siyempre.
May grado po to.
Malabo ang mata mo?
Yes po, 300 po.
Pero nakikita mo ko, malabo ang mata mo.
Malabo po.
Ah, hindi mo talaga. <laughs> Ang taas ng ano mo. Eh, sige, suotin mo lang. Baka ikay baka madapa ka sa maling tao.
Hindi, okay lang po.
Been a fool too long, I guess it's
Isuot mo, baka madapa ka sa maling tao. Hindi naman siguro magagalit si mama niya. Vlog lang to, te. Vlog lang. Ano lang, yung for fun.
Di ba, pag maganda yung nanay, maganda rin yung anak.
Crystalline, ano? Ano pinagkakaabalan mo bukod dyan? Sa bahay lang?
Sa bahay lang po. Tapos ano po, nag-jogging po ako every 4:30 p.m. hanggang 6.
Pwede kami sumama mag-jogging? <laughs> Alam niyo, ayun yung takbong pogi. <laughs> Ihingalin yata kami ah. Ihingalin yata kami. Ilan kayo magkakapatid?
Apat po. Ako po yung panganay.
Ah, ikaw ang panganay. Mahirap ba maging panganay? Bakit?
Yes po. Like, in the future siguro sila, di ba, yung nakadepende sa akin na ako yung magpapaaral.
Ah, ganun ang ano mo, ikaw ang magpapaaral. Ganun ang mentality mo.
Yes po. Kasi broken family ako.
Ah, broken family kayo?
Yes po.
Bakit broken family? Ay, magagalit sa akin. Pass, pass, pass. Magagalit si mama.
Question po.
Oh, next question.
Away. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall.
Diretso na natin, ganun din naman eh. Ano?
Bigbakal man kakahan.
Nakakaya kasi magtanong.
Hindi, sige lang kuya.
Okay, tayo okay lang tayo magtanong? Okay lang naman daw. Ang mama niya. Ano? Nami-miss mo yung papa mo?
Patak daw, bebe.
Opo, pero may ano pa rin, may tampo.
Gaano kalaki yung tampo mo?
Tamis man na, tamis.
50-50?
50-50?
Yeah.
Malapit sa swimming pool.
Mayaman yata kayo. Parang maganda ang ngiti mo. Pakit daw ba yun? Pakit. <laughs> May kahawig kang artista.
Sino po?
Si ano, Donita Rose.
Kala ko si Jillian Ward.
Ah, pwede rin, Jillian Ward.
Kaya po.
Ah, wala kayong bahay. Nakikituloy lang kayo. Kaya po mga kanoli, at ito po ay coincident na vlog. Kasi nga, naghahanap ako ng kambing kanina. Kasama ko si Ate Bidang. Tapos biglang dumaan to si ano ba yung pangalan nun? Kalimutan ko. Kasama yung kanyang mama na nagtatrabaho sa ano sa barangay. Tinutulungan niya yung kanyang mama para yun nga yung kanilang hanap buhay. At sa pagkakabanggit, napakaiksi ng ano, detalye. Sa pagkakabanggit ay nakikitira lang sila. So hindi ko alam kung kanino sila nakikitirang bahay at broken family daw po. So feeling ko medyo or kaabang-abang talaga ang ano, ang kwento ng buhay nito. So gawa natin to ng part 2, mga kanoli. Alright, bye-bye.